Noon pong nananawagan tayo sa Indonesia na itigil, hinto ang napipinto o naka-schedule sana noong Abril twenty-nine ng hating gabi na execution ni Mary Jane Veloso. Marami pong mga ina, marami pong mga kababaihan ang sumama sa tatlong araw po nating pag-vigil sa harap ng Indonesian Embassy. Marami pong mga ina na katulad ni Mary Jane, katulad ni Nanay Celia Veloso, ang kumilos, nagdasal, nakiusap para isalba si Mary Jane Veloso. Kasi marami po sa atin, lalo sa ating mga kababaihan, nakikita po ang sarili kay Mary Jane Veloso. Isang araw, kapiling ang mga anak, kapiling ang pamilya, isang araw nalalayo sa kanila, nasa bingit ng kapahamakan. Dahil hindi po inasikaso, hindi tinulungan ng ating pong pamahalaan. Sasabihin po ng Gabriela, at hindi po kaming binabawi sa dati na po naming sinabi, hindi po mararanasan ni Mary Jane Veloso na sa loob ng limang taon ay nagtiis sa piitan noon po sa Indonesia. Kung noong umpisa pa lamang ay tinulungan na siya ng Embahada ng Pilipinas, kung kumilos na ang gobyerno ng Pilipinas para isalba yung ating kababayan. Ipaalala po natin sa ating pamahalaan, magmula pong simula, hindi nila tiningnan at pinursue na si Mary Jane ay biktima. Biktima lamang ng illegal recruiter ng human trafficking at nitong sindikato ng droga. Kailan nila yan ginamit na lohika? Kailan nila yan ginamit na argumento? Hindi po ba nung marami na tayong kumikilos para kay Mary Jane Veloso? Yung mga ordinaryong mga inang katulad ni Mary Jane, andun na po sa Indonesian Embassy, gabi-gabi, araw-araw, nagdi-vigil para kay Mary Jane Veloso. Wala po tayong kakikitaan sa loob ng nakaraang limang taon bago kumilos ang mamamayan na nanindigan ng gobyerno ni Aquino na si Mary Jane Veloso ay biktima ng human trafficking, biktima ng sindikato ng droga. Hindi dapat bitayin, dapat palayain at hayaang makauwi sa kanyang mga anak. Simple lang po, simple lang po ang gusto nating sabihin sa gobyerno po ni Aquino, sa Department of Justice. Nasa kamay po ninyo ngayon kung mapaparusahan si Tintin Sergio. Nasa kamay po ninyo ngayon kung tuluyang lalaya si Mary Jane Veloso. Kasi malaking bahagi po ng laban ngayon para mapalaya si Mary Jane, mapursu yung kaso laban kay Tintin Sergio, dahil pag napatunayan pong biktima si Mary Jane, meron po muli tayong mas malaking batayan para hilingin sa gobyerno ng Indonesia na tuluyan na pong palayain si Mary Jane Veloso.
Ang nakakalungkot po't nakakaalarma, kilala rin po natin ang gobyernong ito ni Aquino na sadya pong napakabagal, incompetent sa kadalasan sa pagharap po sa kaso ng mga kababayan nating O F W at kahit nga po dun sa iba pang mga ordinaryong kasong na dito po sa ating pong bansa. Ilang taon bago umiilog ang hustisya, ilang taon nakatenga ang mga kaso, hindi po maaaring mangyari ito sa kaso ni Mary Jane Veloso. Bawat araw po mahalaga. Kung kinakailangan nga po, araw-araw mag-hearing dito sa Department of Justice, gawin nila. Kasi limang taon naman silang ngumanga. Habang yung kababayan natin si Mary Jane Veloso, naghihintay na lang kung kailan siya bibitayin sa Indonesia. Tuloy po ang pagkilos ng mga kababaihan, tuloy po ang pagkilos ng mga migranteng Pilipino, tuloy po ang pagkilos ng sambayanang Pilipino, mga mamamayan ng Indonesia at mga mamamayan ng daigdig para po ipaglaban ang paglaya ni Mary Jane Veloso. Ang tanong po natin, ang tanong po natin sa gobyernong Aquino, kay Secretary de Lima na rin ang Department of Justice, tuloy-tuloy din ba kayong kikilos? O maghihintay na naman kayo na sa huling pagkakataon na lamang kunyari kikilos at pag meron pa pong nangyaring pabor, eh makikipag-unahan pa pong magsabi na sila ang gumawa ng paraan para masalba yung kababayan natin. Huwag na po nating pasukin yan, kaya patuloy po tayo makikipaglaban, mangangalampag sa gobyerno ng Pilipinas. Gawin ninyo ang dapat niyong gawin. Tuloy-tuloyin ang kaso ni Christine Sergio para makalaya si Mary Jane Veloso. Palayain si Mary Jane Veloso! Palayain si Mary Jane Veloso! Katarungan para sa mamamayang Pilipino! Salamat!